Lalaki nga may mga pilas ang pagkabuno nasapwan nga patay sa Pavia, Iloilo. Mga drug paraphernalia na recover sang kapulisan sa kamalig sang biktima. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok.
Sa tunga sang kasagingan nga sakop sang Barangay Ungka Uno, Pavia, Iloilo, nasapwan nga patay ang singkwenta y sais anyos nga si alias Fortunato Sabado sang aga. Makitaan pa ang dugoon nga tsinelas sini samtang nagakulob sang makita nga wala na sang kabuhi malapit sa iyang motorsiklo. Positibo nga nakilalan ini sang iya mga himata. Suno sa iya pamilya, nagakadto lang sa lugar ang biktima bangod may ginasagod nga mga manok kag residente ini sang Barangay Ungka Dos.
Na ni siya gamoy makainom makakalina di siya buli sa balay tumatulog. Bisa ga jamming-jamming na sa mga nablo siya.
Maski na na sa iya, buot na sa iya. Pakadlaw na lang ka na eh. Tambangan na siguro iya.
Sa panaysayon sang abyan sang biktima, nag-inom-inom pa sila upod ang iya utod sang gabi antes ng insidente.
Ang motor niya, hinay-hinay sa akon nga gamo ko ng puli. Kaya nakapoy-kapoy ko, nagapabag-o ko lang, tama kainit na.
May mga pilas sa dughan kag kilid sang lawas ang biktima. Ginabanta siyem metros ang distansya halin sa crime scene. Nahamtang ang manukan kag payag ni Fortunato.
Diri sa sulod sang uh, kamalig sang biktima, nadiskubrihan sang kapulisan ang aluminum foil kag gunting. Isa pa diri ang plastic container nga may unod nga ginapatihan sang uh, improvised tooter kag uh, nagamit naman nga aluminum foil. Sa diri naman nga area, nakitaan man sa mga pulis ang uh, ginaalegar residue sang shabu.
Nahibaluan nga nakaagi na preso si Fortunato sa kaso sa paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two kag nalakip sa ginamonitor nga drug personality sa Banwa.
Na-include naman ni siya sa amon nga drugs watch list, no, ining aton nga victim. Uh, bangod na nakatransaksyon kami sini sa iya sang tinalikdan nga mga binulan.
Magluwas sa iligal nga droga, isa man sa ginatan-aw sang kapulisan nga motibo ang personal nga hiligut-anon. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.